Hindi nga, hindi yun mawawala. Ang iniisip ko nga, baka gawin mo kapag
At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Tayo ay magluluto ng sinigang na manok.
Hindi, hindi nila pinakikialaman naman kahit na madumi.
Ayan. Nakaready na ang ating chicken, okra, panggisa, then ang ating pechay.
Pasok ko nga sila, hindi kami May daga ba sa kwarto?
Wala naman sa kwarto, nasa kusina lang ako nandun.
Ayan. Tayo ay maggigisa na mga kamarites.
Princess, sina Princess minsan, sina Luigi nanonood.
Huwag niyo muna akong iiwanan dyan. Dyan na muna kayo. Igisa lang muna natin ang
Man?
bawang sibuyas. Then, ang ipanggigisa natin dito is patis. Kasi yun ang tinuro ng aking inang reyna.
Ina. Huwag mo na aarapan ate.
Ang panggisa ay patis. Tapos, ang pangsabaw daw, hugas bigas para masyadong malasa.
Ay, nagsaing na ako, sorry.
Eh, nakasaing na. Kaya wala na akong hugas bigas.
Hindi mo sinabing itabi ko eh. Hindi mo kakain.
Ano ba niluto ni Mama, tita?
Pero okay lang din naman yan kahit walang hugas bigas.
Oo.
Masarap naman tayo magluto kahit kunkundit lang.
Ay,
Antayin lang nating uminit ang ating kawali
Ano pa yung dito mo madami?
Kumain ka muna.
para tayo ay mapaggisa na. Ayan. Andito sila. Ayan. Uunahin natin igigisa ang bawang sibuyas. Yan. Then, susunod natin yung chicken na galing pang farm ng iba. Tapos, isusutay, igigisa sa fish.
MBTS.
Fish.
Pasok ko
Fish sauce. Tapos, lalagyan natin ng pangpaasim katulad ng mukha ko.
Naiwan doon kay Kenji yung mga lata. Hindi ko abot ano. Yung mga ganito. May ano pa, commercial. Commercial break.
Pasensya na kayo mga kamarites, nag-commercial break lang tayo kasi nagugutom na ang aking tiyan. Ito, nagkain tayo ng banana. Ayan, mainit na ang ating kawali. Pagsasabay-sabay na natin to. Mekos-mekos na.
Paano ko?
Diba naririnig nyo na siya?
Kami ata doon.
Actually, mga kamarites, dapat ang gising ko later pa. Mga 11. Kanang asawa ko. Me, tumayo ka na dyan. Nagugutom na ako. Wow! Gutom everyday. Kaya ako ay tumayo na para magluto na ng ulam.
Tama na yan.
At ayan na, imimekos-mekos lang natin yan. Alam nyo naman siguro ang paggigisa, basic lang. Oh, diba? Brown na siya, then lagay na natin to. Oh. Yun. Ano to? 3 kilong kamatis. <laughs> Joke lang. Yan.
Naabutan mo din ako.
Tapos, hihinaan lang natin ng konti ang apoy.
Hindi ko nga alam kung dadaan ko eh. Sa Santa Maria.
Yan. Then, lalagyan na natin siya ng
Ata ako pumunta sa darating.
patis.
Ilang taon na yun?
Siya ang magsisilbing alat sa ating sinigang ni Minok. Yan. Later na lang tayo magdadagdag ng patis. Tsaka kung napapansin nyo mga kamarites, wala po akong MSG. Kasi hindi po ako naghahalo ng MSG. Ang hinahalo ko lang po dito ay maraming pagmamahal. Wow! Salamat sa aking ina na ang salita pag tinatanong ko kung bakit masarap ang kanyang pagluluto ay ang sinasagot lang sa akin ay may pagmamahal yan. Wow! China oil, may pagmamahal. Ah, mekos-mekos lang natin yan mga kamarites. Then, ibabagsak na natin ang ating manok.
Hindi na lang natin sa mga kalaki.
Hayaan lang natin siyang kumulo sa sarili niya. Yan. Kasi madudurog na yung kamatis dyan sa katagalan ng pagkulo niya mga kamarites. Ayan, manok na naman ang ulam namin mga kamarites. Hindi na naman po masaya ang inyong kamarites. Ang ulam ko na naman po ay sabaw at pechay. Yan lang po. Nahiya na po kasi ako sa aking kapamilya. Kasi ang gusto ko lang po talaga, isda, gulay, isda, gulay, isda, gulay. Fried, fried, fried. Tignan nyo, tuyot na tuyot na ako. Kaya ayan, magluluto tayo ng may sabaw.
Ano yan? Bulaklak yan.
Yan. Then, lalagyan lang natin siya ng konting paminta.
Ano ko dinawin mo? Ay, Inano,
Dahil wala na tayong paminta, hindi pa tayo nakapag-grocery. Yan, okay na yan.
Ano? Inalgan siya. Clay lang siya na minelt.
Yan.
Tapos, oo.
Ay, ganyan na.
<coughs> Excuse me po.
Maganda talaga.
Ayan, hayaan lang natin siyang kumulo mga kamarites.
Na ginagawa. Clay talaga na ano, porcelain.
Yan.
Hindi. Tapos siya binubuo na gano'n.
O diba, sabi ko sa inyo, dahil hinog na hinog na yung kamatis natin. Kaya mas maganda kung bibili kayo ng kamatis pag nagsisigang kayo, yung hinog na hinog.
Matalented talaga.
Para madali siyang madurog. Ayun o, durog na siya mga kamarites. O. Diba? Tapos baliktarin lang natin ng konti, then lalayasan na natin siya.
Tapos binake niya lang kasi hindi matigas na clay. Makaano na. Croquette, ano, croquette? Croquette? Nagkaganon na? Yung bukas Ambassador, croquette.
Sinigang na manok
Ganon. Croquet, ano?
na may halong maraming pagmamahal. Wow!
Alam mo yung mga ganon? Ganon na. Tignan mo,
China oil, nagmamahal!
tignan mo yung art na ano.
Yan.
Filipino.
Hayaan lang natin siyang kumulo dyan. Then, pag na-simmer na siya, lalagyan na natin siya ng sabaw. Okay? Bye for now, mga kamarites!